R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kini sa kalalaki nga taga Cebu City nga duang tatampo nagdasingan nga Ruel.
Recorded by Xthunder Gaming.
Salamat!
Salamat!
Salamat! Day, pasensya na ako sa tong ipoy, ana. Sige lang, maningkamot pagid ko day para matagan ti kasi mo mga gusto.
Naa pa ba ko ko'y mahimo? Ngani naman eh.
Um,
Namabdos naman ko.
uwa ka ba day malipay day nga, nakasal ako.
Gusto ka mahibaw sa tinuod? Kun wa pa lang unta ko mamabdos, dili mahitabo nga magpakasal ko nimo.
Mirna. Day, mo trabaho na ko. Ikaw na bahala na Inday, ha?
Mm. Kinsa man diay? Ang ano magpatrabahoon ko nimo.
Day, Mirna.
Ruel, prangkahan na lang ti kandaan ha. Wag gyud ko malipay aning atong sitwasyon karon. Maong pangandam na lang daan kay tingalig dili madugay. Dili ko makaagwanta ani atong sitwasyon. Og mobiya ko nimo.
Mirna.
Um, paita sa ni sitwasyon na ba yoy? Eh, wa man gusto ng asawa nimo.
Lagi bay? Pero basin mausab na yung tanaw na ko, bay. Sa nga to kung panggaon lang ginako siktarong.
Baruel.
<laughs> Malipay gyud si Mirna ining dana kong lechon manok. Sige lang, bibig utan sa bahay kay para may kayas budget. Ah. Mirna! Day! <laughs> Neko'y daang lechon manok! Si Mirna ron? Ah. Mirna! Ah. Hayo mo! Hoy! Asa ka?
Pasagdi siya.
Moingon ko lang, anak! Human sa iyong gibuhat!
Mauna ni akong giingon nimo, Ruel. Napulaan ako sa itong sitwasyon. Makigbuwag na ko nimo.
Mirna! Naanat lay anak, day!
Usa na sa akong isulti nimo. Dili na ko siya dadon sa akong pagbiya. Maong ikaw ni bahala sa atong anak. Tinuyuan man na nimo, di ba? Pwes ikaw maoy buhi niya. Kay dili ko gustong problemahon ko pa nag-apil. Nga na problema na magani ko sa akong kaugalingon.
Mirna!
Ha? Gibiyaan ka sa imong asawa? Ug gibili niya diha nimo ang inyong anak?
Oh, bay.
Hala, yo saom na nimo ron. Sa may plano nimo?
<sighs> Maulit nga ko sa amo, bay. Maayo dito kay nako'y pamilya nga kabinan sa akong anak. Kung manarbaho ko.
Maayo pa bay.
Maayo kay nakahuna-huna kag uli dinhi.
Sorry, ma.
Niresulta na akong giingon nimo, Ruel. Daan pa gyud lagi ko nga dili gid to kasaligan tong bayhana nga imong gipakaslan. Kung naminaw pa lang unta ka nako.
Ma, gusto na, ma, ma. Nitabo naman.
<sighs> Unsa may plano nimo?
Um, okay ra ka, ma, kung ibilin ako nimo sa Inday samtang manarbaho ko.
Aw, wa ba problema nako ba? Ako man ang apo.
Salamat, ma.
Hi! Bago ka dinhi?
Um, ah, oo. Ni ako ma-assign sa logistics.
Oh, mao diay. Karon pa man ko makakita nimo. Ako di si Cecil. Ikaw?
Ako po si Ruel.
Recorded by Xthunder Gaming.
Oh, okay ra ba nga makig-amigo nimo?
Ah, oo, oo, eh. <laughs> Wala problema.
Mao din ay nahitabo sa imong kaminyoon.
Oh, Cecil.
Eh, kaguol sad uy. Dili nimo deserve nga ingon atoon kaysa kung tan-aw, buotan man ka.
Um, Cecil.
Ha? Mag-ipon ta?
Oh. Kana kun okay ra nimo.
Ah, sige, pwede na.
Okay ra ka ani nga atong giabangan?
Okay ra. Sakto raman sa dinato.
Salamat ha, Cecil. Inaot nga di ka mobiya nako. Pareha sa gibuhat sa akong asawa.
Dili na mahitabo, Roel. Tungod kay mahal kaayo tika.
Mahal sa kaya tika.
Mabdos ko.
Kun mao na, nanaon niya di ko'y anak.
<laughs> Odong!
<laughs> Day ang pingin ng anak na to, ha? Maningkamot ko para ninyo.
Gikapoy na mo ko ning sitwasyon na, uy. Nilima na lang katuig ang bata. Pero wag ko'y nakita ang asenso sa tong pagpuyo.
Day, pasensyahin na lang sagod. Agwanta lang sa day. Naningkamot mo bitaw ko.
Pero dili igo imong paningkamot. Kontento ra kag unsay naa nimo.
Di na tinuod si Sila. Wa pa lang gid niabot ang higayon para nako. Pero naningkamot ko, uy.
Sorry, Roel. Pero dili nako. Og dad-on ko ang atong anak, umubiya ko nimo.
Cecil.
Una, gibiyaan ka sa imong asawa. Karon gibiyaan na sad ka ni Cecil nga imong kapuyo.
Biyanan gid tingali ko, pre.
Bay.
Murag dawat naman sa nako. Nga biyanan gid ko. Wa gid tingali ko iswerte sa gugma.
Bay Roel.
Pero maningkamot gabang ko bay nga moasinso nga akong kinabuhi. Para matagan kog maayong ugma nga akong mga anak.
Kinsay magdahom nak no? Nga dako na kaayog asenso ang imong kinabuhi ron. Daghan na kag mga negosyo. Unya, naa pa gyud, naa sa mga mahalon nga eskwelahan nag-eskwela ang imong mga anak.
Lagi ma. Dako kay kong pasalamat sa Ginoo ma.
Unya, wa na kay plano mangitag asawa, nak?
Oh, kung naay masaag ma. Nga nagundi. Uy, oh, unsa mo guni? G C? Oh, reunion? High school reunion? Wa naman kay ko makaila ning mga nawong nga eh.
Berwil.
Oh, bye!
Wow. Big time naman kay ka.
<laughs> Kumusta naman ka?
Oh, niya, happily married bay.
Maayo ba ka?
Oh, Roel?
Ah, Linda? Ikaw ni?
Ay, salamat. Nakahinumdum pa gyud intawon ka nako.
Ah, siyempre, di ko makalimot nimo. Pero may ko nimong pasundugon og assignment sa una. <laughs>
<laughs> Mao gyud. Ah, ha? Manguyab ka nako.
Di ba matod mo, dugay na kang byuda?
Pero, eh, may mga anak na ko.
<laughs> Ngano man diay? Doon na naman si ko yung mga anak.
<laughs> Kung mauna, gisugot na tika.
Salamat, Linda.
I was not so happy being lonely, living without. And I'm thinking, why, oh, why?
Karon mas importante na lang para nako ang magpuyo nga malinawon. Og salamat sa Ginoo nga bisan taas na nga akong edad, pero gihatagan pagyapon ko niya babae nga para gyud nako. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kita mga higalang kaagi ni Ruel nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nag-ulahan, Changes in My Life.
Ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga suking paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi ganaglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.